Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat naman mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw, Pilipinas, mayong adlaw mga taga Mindanao. Nalimas ng Pigcawayan North Cotabato Municipal Police Station ang mga smuggled cigarette sa Barangay Central Panatan ng naturang bayan. Lulan ng dalawang van vehicle ang naturang kontrabando, naharang sa mga otoridad sa kanilang stretch highway patrol at natuklasan na mayroong 400 malalaking kahon ng kontrabando na inilagay sa sako. Sa report, aabot sa halagang 15.7 milyong piso ang halaga ng naturang smuggled cigarette. Samantala, hindi papayagan ni Zamboanga City Mayor Khymer Olaso na dadagsa ang droga sa siyudad matapos ang sunod-sunod na anti-drugs operations na humakot ng milyones pesos ang halaga. Agosto 20, 2025, nasabat ng mga otoridad mula sa isang big-time dealer ang suspected shabu may street value na 455.6 na milyong piso mula sa 67 kilong droga. Nakumpiska ito sa PDEA at PNP sa may Barangay Bon Agezo Village na naturang siyudad. Nasundan Agosto 31, buy-bust operations ang isinagawa ng mga otoridad sa Rio Honda Village, Zamboanga City. 89 na kilong suspected shabu, may street value na 605.2 milyong piso ang nakumpiska naman ng PDEA Region 9, Police Regional Office Zamboanga Peninsula at Zamboanga PNP. We congratulate the PNP and PDEA for the job well done for two consecutive drug busts. Pahayag pa ng alkalde. While Ramos, CMN roving reporter Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,